Ara na si Alan Alday, putso na niya ang iyang saging. Buhinan niya. Pila ka sipi ang imo buhinan? Ay dalon. Ibilin gali.
Walo lang wala.
Walo daw ka sipi iya ibilin. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo na.
Hmm.
Walo daw ka sipi ang iyang uh, ibilin. Tapos, ispraya na siya guys. Ako taga duha ka spray. Spray na siya bago putson sang bago putson sang silupin. Wala kita mo muna siya mag-spray. Oh, ginaganyan-ganyan pa niya. Para ano mag-spray si Alan. Grabe naman na, hindi gid kaayo ba? Kay daw green green gid lagi na. Ga blue blue ay. Para sa ubos-ubos. Tapos baluto na niya na. Karon mo pa baluton?
Ano na, basa.
Ito pa isa. Duha ka puno iya putuson guys. Aring isa. Pila ka sipi na kuha mo tong dahon karon o daad. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo. Walo gyapon ka sipi ang ibilin mo. Manaog siya guys. Diri sa plaster. Diri ta magplaster. Against the light oy. Di nami ang magplaster man. Si maigo mang bunga mahal. Ayan. Hmm. Nan. Para limpyo. Tagko no isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo.
Kinakuhaan niya isang kwan. Sang mga kwan sa dulo-dulo. Ambot ano tawag ka na, flowerings. Flowerings, I think. Ato pa, way man nabawasan po, may isa pa nabilin. Ara oh. Sa dalom, di, ara daan, ara.